But above all this, I'm wishing you love. And I
Roland, bravo! I mean, look at everyone here. They're going crazy for you. And I know that the people have been watching you.
Simon, you like that, huh?
No.
So what's up guys? So this is GOWIN'S TV. So for this video, papanoorin natin at i-react natin yung pangalawang round dito ni Roland Bunot dito sa AGT. So ang kakantahin pala ni Bunot yung I Always Love You by Whitney Houston. So nashock ako kasi yung pinili ni Bunot o sino ba yung talagang yung judge ba talaga yung pumili ng kanta nito or siya talaga? Kasi yung version na to ay parang hindi talaga bagay sa kanya. Pero ngayon papanoorin natin kung maganda ba talaga yung performance ni Roland dito sa AGT. Kasi ibang klase to eh, acoustic, parang ngayon ko lang narinig si Bunot na kumanta ng ganitong kanta tapos acoustic pa yung tugtog niya. So yun, panoorin na natin guys.
If I should stay, I would only be in your way. So I go, but I know I'll think of you when every step of the way. And I will always love you, will always love you.
Itong kanta talaga guys, parang feel ko talaga okay naman para kay Bunot, maganda naman yung performance niya ngayon, pero yung para talaga sa akin hindi talaga to bagay sa kanya. Pero sino kayang pumili sa kanta na to? Napakahirap tong kanta na to guys kasi Whitney Houston to eh, napakataas to eh. At feeling ko si Bunot hindi masyado gumagamit ng mga falsetto na ganun. Parang buga na buga talaga si Bunot, lalo na kung ano, husky kasi yung boses ni Bunot eh, husky. Pero ngayon parang nakikita ko na medyo hirap siya sa pagpapalsetto niya. So tignan natin kung okay ba talaga sa dulo kasi mataas talaga to guys eh. Mataas to yung kanta na to.
I hope life treats you kind, and I hope you have all you dream of. And I'm wishing you joy and happiness.
Feeling ko talaga guys, yung pumili talaga ng kanta ni Bunot ngayon ay yung mga judges siguro, or sino ba yung mas na ano dito? Baka si Simon. Baka si Simon yung pumili ng kanta na i-perform niya ngayon. So, para sa akin, parang feeling ko na yan ang pinakanta ni Bunot kasi para makita nila kung ano talaga yung totoong boses talaga ni Bunot. Acoustic eh, pambihira to eh. Ngayon ko lang nakita si Bunot na kumanta tapos acoustic yung kakantahin niya. So ngayon, patuloy natin panoorin to guys hanggang dulo kasi <laughs> parang kinabahan ako eh. Parang maabot kaya to ni Bunot.
I'm wishing you love.
Ano kayang strategy ni Bunot dito?
And I will always love you. I will always love you. I will always love you.
Nakuha pa rin ni Bunot guys kahit ano. Nice one Bunot, nice one.
And I will always love you. I will always love
Nice one. Nice one, nice one.
you.
Grabe guys. Yung mga tao guys, tumatayo talaga. Grabe no. Tignan nyo. Apat na judges guys, apat. Ibang klase talaga si Bunot.
Roland Abante.
Grabe. Proud Filipino guys, apat na naman yung tumatayo na judges ngayon. Grabe. Ibang klase guys. Isipin nyo, acoustic yung kinakanta ni Bunot ngayon tapos nakuha niya. Whitney Houston pa, grabe. I Always Love You, grabe talaga to guys. Woo! Kung makaboto lang talaga ako guys, grabe. Siyempre buboto talaga ako. So, sayang guys kasi yung nasa Pilipinas hindi makaboto. So, ang kailangan lang makaboto yung nasa States or nasa Amerika lang guys, yung nasa ano lang sa lugar nila. Hindi pwede yung nasa ibang bansa bumoto. So, yung mga OFW dyan, sana suportahan natin si Bunot at huwag niyong kalimutan na i-vote natin si Roland sa kanyang journey dito sa AGT. So, laban lang Bunot, laban lang. Sana makatuloy siya sa Grand Finals o semifinals pa. So, yun.
So, grabe <laughs> yung kaba ko guys. Kinakabahan talaga ako guys kanina, grabe. Akala ko hindi maabot ni Bunot kasi feeling ko talaga hindi maabot niya kasi husky yung boses niya eh. Tapos yung mga ano, yung mga nakita ko, highlights lang yun, highlights lang. So gusto kong makita yung full video talaga guys. So yun, salamat talaga. <laughs> Nawala na yung kaba ko ngayon, grabe. Ibang klase ito si Bunot talaga guys, ibang klase talaga. Dito lang muna guys, so huwag natin kalimutan i-subscribe at i-click yung notification bell para malaman natin kung may bago tayong upload sa channel na ito. So this is GOWIN'S TV, peace out!